Ay may mabisita na naman nga ni hong artista din sa aming bahay kubo mga kamangyan. At ari ho ay si Miss Alex Gonzaga, kaya naman for the go.
Sino yan? Sino yan?
Ay dari na nga ni ho mga kamangyan at umagang umaga pala ang ay niyakag ko na agad itong si Ma'am Alex din ho sa aming bahay kubo. Grabe, hanggang ngayon inakilig pa rin ako at hindi ako makapaniwala. Huy! Sa totoo lang ako, hindi ko alam kung anong atawag ko. Ma'am Alex, Madam Alex, Miss Alex, Mrs. Alex. Naks naman. Pero dahil nandito naman ho siya sa amin, baka pwede ko ho siyang tawagin na Ate Alex. Pagbigyan niyo na ho muna ako gawa ng dun ho talaga kami sanay, yung mga ate-ate diyan. Ate-ate! So arin na nga niyo mga kamangyan, oo, parang ayoko na magsalita din eh. Parang gusto ko na lang ang panoorin ng panoorin. Huy, napaka-OA. Ay, alam niyo ga ho mga kamangyan, diyan pala ang parang gusto ko na lang ang tumitig ng tumitig sa kanya. Sobrang ganda. O para mas ma-realize ninyo, di ka may mga manika tayo na inalaro o kaya may mga pamangkin kayo dyan naglalaro ng Barbie doll. Gayon, sobrang kinis, walang ka-pores-pores, walang pimples, walang dark spot. Parang grabe, tao ka pa ba? Uy, yung kulay, sobrang pantay. Parang gusto kong tanungin kung bagay nakakaranas ng libag. Alam niyo yung miski tuhod niya, parang wala akong binatbat. Basta ho, kung napapanood niyo siya tapos nagagandahan na kayo sa kanya sa TV o kaya naman ay sa cellphone. Mas maganda ho siya sa personal.
Phone.
Basta maliit lang yung mukha. Tapos basta parang nakakasilaw yung kagandahan. Ay, kagandahan! Basta hindi din nakakasawa. Siyempre ho, nakasupport sa amin si Paring June at saka si Maring Lourdes nyo. Ay, alam niyo naman ho, grabe talaga sumuporta yung dalawang yaan. Naks naman. Tapos alam niyo ga ho mga kamangyan, ang pinaka-achievement ko talaga kapag may mga ganyan, yung nakikita kong masaya sila nanay. Yung nakikita ko na proud na proud sila.
Grabe, nakakaiyak kayo. Huy.
Ay, di rin na nga ni ho, grabe, ang dami ko na agad nasabi. Para ho sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, January pala ang nag-contact na sila sa akin. Na gusto nga ni ho nilang bumisita din sa bahay kubo at mag-vlog-vlog din ho sila. Ay, di ka naman ho, ay kilala nyo na ako, grabe yung kabog ng dibdib ko kapag mga gayaan. Ay, sa school pa nga nila ang yung may mga recitation, talaga gusto ko na lang umabsent. Ay, di lalo na arit artista tapos mapunta din. Ay, di ayun na nga ni ho, di ka January nag-message sa amin. Tapos sabi ko, baka ho pwedeng mga March sila punta para syempre, anihan na yun para ma-experience niya at saka maabutan niya. Kaso nga nila ang ho, sobrang tindi ng init. Napaaga yung anihan, so hindi na nagtugma doon sa schedule. Kaya sabi nila, ay okay lang daw naman kahit hindi man anihan mismo. Kasi syempre marami pa naman ho silang pwedeng gawin din eh. Bale, gusto raw ho niya maranasan yung pagiging probinsyana. Wow, probinsyana. Bale, yung normal lang na inagawa natin dito sa atin. Kaya sabi ko ho, aparanas ko sa kanya, hindi lang yung nararanasan ko, kundi yung mga inagawa din nila nanay, nila tatay. At habang nagkasibak nga niho kami ng kahoy din eh, abay, tingnan niyo naman ho yung mga nanonood din eh. Akala mo man din ay piyestahan, aroy ah. Ay di ayun na nga ni ho, nung nag-message sila, talon-talon na naman ako sa bahay. Sabi ko, ala, nag-message sa akin si Ate Alex. Tapos alam niyo, ang tanong agad ni tatay, parang chill-chill lang siya. Sabi niya, kailan? Wow, akala mo naman talaga. Tapos si nanay, yun yung irit-irit din kasi nga nilagi niyang inapanood yung mga vlog noon. Tapos nung una, nung wala pa akong idea kung ano yung agawin nila din eh, napaisip ako baka mamaya mamamasyal-masyal. Marami naman ang magagandang tanawin din sa amin. Kaso nga nila ang ho ay layo-layo. Tapos naisip ko pala, parang nakakahiya yun gawa ng syempre sobrang layo ng kanila tapos madayo pa din sa Mindoro. Alay, kung pwede ko nga nila ang buhatin na rin bahay kubo papunta doon sa kanila ay agawin ko. Eh, kaya pagkabigat-bigat naman. Ay sa mga nagsasabi ho diyan, o parinig naman ang boses niya, o siya sige na, eto na.
Wala pa nga, di ba pambayad ng utang?
O, ba't naman kasi kayo maniningil ng utang? Ay, wala pa nga rin pambayad. Ano na kayo? Tapos alam nyo gaw mga kamangyan, kaya sobrang excited din ho ako sa pagpunta niya din eh. Kasi syempre hindi naman kami sanay makakita ng artista. Hindi yung tipong galakad-lakad lang kami dyan tapos makakasalubong na namin. Walang gayon. Makakakita lang ho kami ng artista kapag may mga piyesta o kapag in-invite ng mayor. Tapos makikita pa namin malayuan, hindi kami makakapagpa-picture. Pero yung mapanood namin, mapakinggan namin yung boses, kahit malayuan, masaya na kami doon. Kaya nung sinabi niya na mapunta daw siya din eh, kahit talaga ako inakabahan ay talagang for the go. Kasi syempre isang malaking karangalan ho yun, hindi lang sa akin, kundi sa buong taga Oriental Mindoro. Tapos di mga kamangyan, na-invite ako ni Ma'am Tony nung nakaraan doon sa event niya, doon sa may Sassy Girl. Tapos doon ako nakakita ng iba't ibang artista, ganyan, sobrang saya ko talaga noon. Kaya kwinento ko yung kay nanay, kay tatay, sa mga kapatid ko. Tapos tuwan-tuwa sila noon as in. Kaya kapag naiisip ko pala ang na makakakita sila nanay at tatay ng artista, yun, masayang masaya na ako doon. Tapos areho mga kamangyan, kumain na rin ho kami diyan. Kinain namin yung pinirito namin na itlog. Tapos sa pagkakaalam ko ho dyan, hindi pa talaga sila nakakakain ng umagahan. Kaya yung umagahan namin diyan, ay di ko ano yung niluto mismo. Tapos may suman din ho yata na hinabol dyan si nanay gawa ng nabili daw niya kaninang umaga. Natawa pa nga ni ho ako kanina gawa ng sabi niya, first time daw niya mag-vlog ng gayon ho kaaga. Ay syempre dito naman ho sa atin sa probinsya kapag alas 6, alas 7, medyo tanghali na yun. Gawa ng syempre digay ang dami natin ginagawa sa umaga. Pati ho minsan yung init sa umaga, sobrang sakit na sa balat. Kaya maaga talaga magkikilos yung mga tao din eh. Dahil nga ni ho, tapos na kaming kumain ng umagahan mga kamangyan, kako ay liguan namin yung kalabaw na nandini. Bali, hiniram lang ho namin ari sa aming kapitbahay.
Grabe, salamat po sa pagpapahiram.
Ay wala na ho kasi kaming kalabaw ngayon mga kamangyan. Alam, huwag niyo na kami padala. Huwag na nakakahiya. Huy, si Ui.
E.
Tuwa ko kasi ako dati kapag nakikita ko si tatay na nagapaligo ng kalabaw, lalo na nung bata pa ako. Kaya kako, paliguan din niya yung kalabaw na nandini at masaya din yung experience. Kako, inabuhusan lang yun ng tubig ha, baka mamaya isabunan pa tapos shampoohan ako nga. Nagabigay din ho talaga siya ng time doon sa mga tao na gustong magpa-picture sa kanya, yung napunta pa talaga din eh.
Tas nakakatuwa
Nakakatuwa din ho dahil napaka-supportive ng aming kapitan. Talaga ipumunta pa rin din eh. Naks naman.
Tas
Ngayon naman ang mga kamangyan, ayan, sumakay naman ho kami din sa hila-hila ng kalabaw. Ang tawag ho yata din ay kariton. Ang inasakyan ho kasi namin ng mga bata pa kami mga kamangyan ay hindi pa garne.
ang
Gawa ngayon ay medyo social-social na. Dati ho, yung basta talagang kangga na kahoy-kahoy laang. Na kapag may bato, may lubak ay talaga naman talsik ang iyong kaluluwa. Huy!
iya.
Kako nga ni ho ay magpasyal-pasyal muna kami din sa likod ng bahay kubo. Bale, ere ho ay bukid na bukid din. Talagang masarap po magtambay din eh, lalo na ho kapag hindi mainit. At kung mainit naman ho ay ayos laang dahil nga ni ho may masisilungan naman kasi may mga puno-puno din eh.
Tapos
Tapos ho, nakakatuwa din talaga na ipagawa sa kanya yung mga kung ano-anong bagay, tas yakagin siya kung saan-saan. Dahil nga ni ho may cameraman o wala, talaga hindi siya maarte.
dan
Kaya feeling ko masusundan pa to.
kaya
Huy, si feeling! At alam nyo ga ho mga kamangyan, sa sobrang chill nga ni ho namin diyan, hindi na namin naiisip na may mga nakaharap diyang camera. Basta tuloy-tuloy lang kami sa pag-i-enjoy, sa pamamasyal diyan sa bukid, kwentuhan, gayaan. Tapos diyan pala mga kamangyan, pinitasan ko nga ni ho siya nung sa palay, gawa nang hindi pa pala siya nakakakita talaga nun sa personal. Kasi syempre, ang nakikita na niya ay bigas. Tapos syempre, binalatan ko yung isang butil para mapakita sa kanya yung laman, yung pinakang laman, yung bigas.
gas. Tas
Natawa ho ako Ako kasi ang akala niya talagang inaisa-isa natin na inabalatan yung palay para maging bigas yun. Eh di sinabi ko naman na yun nga na ay inapagiling pa. Aroy ah. Kaya super happy kami na naipakita namin sa kanya yung itsura ng palay. At normal lang naman ho yun.
Ay.
Kagaya ko, lagi talaga ako nagamit ng sibuyas. Pero alam nyo, nung nakaraan lang ako nakakita ng taniman ng sibuyas. So ayan, balik na nga ni ho tayo din mga kamangyan. Sakto nga ni ho na maraming buko din eh. Kaya kako ay uminom kami ng sabaw at saka kainin din yung pinakang laman. Ay tingnan nyo naman ho kung gaano siya kakulit. Talaga'y matatawa ka na lang nang wala sa oras. Tapos alam nyo ga ho, isa pa sa nakakatouch sa kanya. Kunyari may natikman siya o kaya naman may nakita siya magandang view. Panay nga sabihin niya, alo, sana nandito si Mikey. Ala, matutuwa yung asawa ko. Talagang bukang bibig niya yung asawa niya kaya sobrang nakakatuwa. Talagang mahal na mahal niya. Tapos alam mga kamangyan, alam nyo ga, napatagal talaga yung tambay namin diyan. Kasi nga ni ang lakas ng hangin, sobrang sariwa, tapos ang ganda nga ni ng view. Tapos sinabi din niya na ang sarap nga ni magtambay kasi nga ni walang ingay na maririnig. Kasi medyo malayo rin ho sa kalsada, so hindi niyo pakinig yung ingay ng mga sasakyan, yung mga busina diyan.
Kasi
Basta maririnig lang ho din ay huni ng ibon. Wow naman. Tapos syempre mga chismisan nyo diyan. Huy! Tapos yung mga kapitbahay ho pala namin dito ng mga bata ay nanguha na rin kay Mito. Tawa pa nga niyo ako dyan nung una gawa yung pagbubukas ko baga ay parang yun sa santol. Aroy ah. Ayun naman ho talaga yung maganda din eh. O, tumingin-tingin ka lang din sa paligid pag ikay nagutom o umakyat ka diyan. Pero kung hindi naman ho sa inyo, abay magpaalam naman ho kayo sa may-ari at baka kayo ay mapabarangay. Pero kung tulog naman ho yung may-ari, sige, pwede na ho kayo magbalibang diyan.
pero
Huy, wag naman, bad yun. Tapos diga ho, nakahiga siya dyan, aba mamalay kami, abay tulog na.
yun.
Wari ko'y napagod talaga. Tapos pagkagising nga ni ho niya dyan mga kamangyan, ay diniyaya ko na na magluto na ho kami ng pangulam namin ngayon tanghalian. Sabi ho kasi niya, ay gusto rin daw niya ma-experience yung magluto ho mismo din eh. Nung una nga ni ho, hindi pa namin alam kung ano talaga yung alutuin. Pero dahil nga ni ho may manok din sa bahay kubo, tapos meron din naman tira-tira pa kanina na buko kako, ay magbinakol na lang kami.
Tap
Yun ang niluto namin nung nakaraan at masarap-sarap din ho yun. Tapos nung huli nga ni ho, na nagapatawa na si <laughs> Ate Alex, ay nasabi niya na saktong-sakto daw yung binakol doon sa init ng panahon. Tapos napaisip kami, ala bakit nga ni binakol yung pangulam, may ang init ng panahon, ay mainit yung sabaw. Eh di kayo mainit na sabaw, dapat yun ay doon kapag malamig lang yung panahon. Pero dahil nandyan na, sige, yan na lang yung pangulam natin. Dahil nga ni ho, native yung manok na ginamit din ng mga kamangyan, syempre matagal-tagal yun maluto. Alam niyo naman medyo makunat-kunat talaga yun. Kaya yan, nagbanding-banding muna kami diyan, nagsayaw-sayaw. Wow, nagsayaw-sayaw. Ay sa tunay, sobrang kalog niya ho talaga. Ampunin ka na namin, ampunin. Pati nga niyo ako diyan ay pinasabak na rin. Sabi nang magaluto na lang ako doon. Grabe kayo, ayoko na, ayoko na. Tapos alam niyo gaho mga kamangyan, sa ilang oras na nakasama namin siya, grabe, ang dami namin natutunan. Ramdam na ramdam mo talaga yung pagiging ate sa kanya. Lahat ng inasabi niya may laman. Ang gaganda ho ng mga nalabas sa bibig niya, may matututunan ka talaga. Tapos ang isa pang nakaka-touch doon, talagang bukang bibig niya si Lord. Yung mga Bible verse sa ulado niya. Tapos sobrang naging komportable din ako sa kanya mga kamangyan. Feeling ko kami yung para sa isa't isa. Huy, hindi. Tapos pag inatitigan ko nga ni ho siya, parang hindi ako makapaniwala na itong taong ito may mga hater, may mga nambabash, ang daming nasasabi ng mga tao sa kanya. Alam niyo, sobrang hindi niya deserve, as in. Sobrang pure ng heart niya. Basta sobrang bait niya. Pero ganun ho talaga kasi syempre nasa social media, lahat ng tao pwede mag-comment. Pwede nilang sabihin sa'yo lahat ng gusto nilang sabihin dahil wala naman silang pakialam kung makakasakit sila o hindi. Sabi ko nga kahit nga ni ho ako, nababash din ako, nasasabihan din ako ng kung ano-ano, kahit wala naman akong inagawang masama. Yung iba nga ni ho doon, yung mga Naninira pa mga kakilala ko.
Tas
Alam nyo gaho, yung payo niya na tumatak sa akin, sabi niya, okay lang daw ho yun dahil nga ni ho, mismo si Jesus Christ ay meron ding mga haters. At si Jesus Christ ay hindi inakilala sa sarili niyang bayan. Kaya ho, pag may nababasa ako na negative, wala na lang ho sa akin, lalo na ho kapag wala namang katotohanan. Bali, lagi ko na lang inaisip, si Jesus Christ nga ni may hater, ano pa kaya ako? Ako na ordinaryong tao laang, di ba? So ayun, balik na nga ni ho tayo din mga kamangyan, baka tayo magkaiyakan pa ay, aroy ah. Dahil nga ni ho, luto na rin yung niluto namin na binakol, arin na, at kami ho ay makain na ng tanghalian. Medyo late na nga ni ho, are, gawa nga ni ho, na late na rin kami nakapagluto kasi nga ni ho, natulog pa siya, natulog din kami.
Medyo
Paano ka namang hindi kayo makakatulog? Ang pagkalakas-lakas ng hangin kanina. Ay, talaga kahit sa sahig man din ay kayo mahiga para makatulog ng ayos, aroy ah. So ayan, after nga ni ho namin kumain mga kamangyan, ay di tambay-tambay na naman din sa bahay kubo, kwentuhan, gayaan, ay for the go. Bilang last part mga kamangyan, sinabi niya na gusto raw niyang maligo sa ilog. Sakto naman ho na may malapit na ilog din sa amin at inadayo rin ho are dahil nga ni sobrang ganda din. Sobrang excited ko nga ni ho mga kamangyan, hindi na ho ako nakapagpalit diyan. Abay, saan ka makakita? Maligo sa ilog, nakapambukid, tama. Dati ho kasi ng mga bata pa kami, kapag may mauwi talaga ng mga kakilala, mga kamag-anak, talaga mapunta sa dagat o kaya naman ay ilog.
Sobrang
Sobrang sarap talaga magbanding diyan. Tapos may mga dala kayo ng mga pagkain, mga inihaw. Tapos ang agawin namin, magasirena-serenahan kami, tapos sina kuya ay syoko, yung gayon-gayon baga. Tapos dati dahil nga nihirap kami sa tubig, nadayo talaga kami ng ilog para doon maglaba. Abay, kahit gaano kadami ang labahan, kahit kasama pa ang kumot at kurtina diyan, abay, walang katapusan ang tubig. Tapos baka naiisip nyo ho na nakikipagkwentuhan lang sa amin si Ate Alex kapag may camera. Naku, hindi ho. Mas madaldal siya kapag walang camera. Ang daming nasabi. Noong una nga ni ho, inakabahan pa ako gawa nga ni ng syempre, sobrang kinis na rin. Baka kung maano din sa ilog. Pero nung nakita ko na nag-enjoy naman siya, oh, ay di okay na.
Pero
Ay for the go. After namin magligo ay di ayan at bumaba na ho kami para makapagpalit na. Medyo kailangan ho pala mag-ingat din dahil nga ni ho yung semento ay parang may mga lumot-lumot na, ay madulas. Aba, baka mamaya ay kumapaano arang mga are. Aba, inahintayan ng asawa sa kanila. So ayan, after na nagpalit na rin ho kami mga kamangyan. At tingnan nyo naman kahit anong suot niya, sobrang ganda. Bali maghapon nga ni ho pala siya din mga kamangyan. As in, tingnan nyo naman talaga yung madilim-dilim na bago sila umalis din eh. Tapos after niyan, mauwi na ulit sila, mabalik na ulit sa kanila. Grabe, sobrang pagod naman yan. Pero ayun, binigyan pa nga niya ako ng gift niya dyan at sobrang happy ko. Ano ba? Sobrang thank you kay Lord at sobrang thank you rin ho sa inyo mga kamangyan sa walang sawang suporta. Dahil kung hindi din naman ho dahil sa inyo, hindi tayo makikilala, hindi nila tayo mapapanood, hindi nila tayo abisitahin din eh.
Eh, grabe, sobrang thank you sa inyo lahat. Huy, si UE.
Bali, sabay-sabay ho nating abangan at panoorin yung full vlog niyan sa kanyang channel mga kamangyan ay for the go. Kay Ate Alex naman, sobrang thank you po sa pagbisita din sa amin.
Kaya,
Sana iwag madadala. Sobrang busilak ng inyong puso kaya hindi na ako gataka kung bakit patuloy kayong inabless ni Lord. So dahil yung mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano?
oh,
Kasi hanggang dito na lang ang ating video. Tahatid ko naman siya sa kanila. Huy, hindi. Bye-bye, love you. Huy.